Mas madali nating hinarap ito dahil meron tayong ama sa pambansang pamahalaan. Naramdam natin ang malasakit at pagmamahal sa bawat isang Mindoreño. Ang tawag ng Pangulong Bongbong Marcos ang nagbigay inspirasyon at lakas ng loob kay Governor Bonz at sa ating mga punong bayan upang harapin ang oil spill at italagang fastest oil spill recovery sa kasaysayan ng buong mundo nangyari sa Oriental Mindoro. Bukod dito sa mahigit 300 milyong pisong ipinadala ni Pangulong Bongbong bilang ayuda sa Conditional Cash Transfer at Cash for Work Program ng DSWD, Department of Agriculture, DENR, DOH, ganun din ang DILG at iba pang ahensya. Hindi lang tayo humingi. Kusang loob ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagpili sa Oriental Mindoro para puntahan niya ngayong araw na ito. At hindi lamang kusang loob, sinigurado niya na lahat ng nasa listahan ng Department of Agriculture ay mabibigyan ng ayuda mula sa tanggapan ng Pangulong Bongbong Marcos. Bukas ay 74th founding anniversary ng Oriental Mindoro. At pinatingkad lalo ito sa pamamagitan ng panauhing pandangal natin. Sino pa ba ang tataas na bisita sa Oriental Mindoro? Sa Pangulo ng Republika ng Pilipinas. At higit pang pinatingkad ni Pangulong Bongbong ang ating selebrasyon dahil pinirmahan niya ng nakaraang linggo ang Batas Pambansa 12055, ang batas na hiningi ni Governor Bonz sa Kongreso noong 2020 pa upang ideklara ang November 15 as special non-working holiday sa buong Oriental Mindoro. Kaya bukas, libre kayong dumalo at libreng manood ng concert ni Moira sa hapon. Minamahal na mga kababayan, gusto ko pang alam nyo na hindi lamang ito basta pinirmahan. Maraming local bills pinalalampas na ayon sa aking bubuwit. Pinababayaan ng maging batas ng walang lagda, pero espesyal sa Oriental Mindoro. Dahil nilagda na ito ng Pangulo, ineksakto pa na ang effectivity ng batas na ito ay mismong bukas sa 74th founding anniversary ng Oriental Mindoro. 1,000 beses kong pipiliin na si Bongbong Marcos pa rin ang aalayan ko at ninyong lahat ng puso, malasakit at pagmamahal. Magkalangkay tayong maglakbay kasama si Pangulong Bongbong hanggang marating natin ang bagong Pilipinas. Maraming salamat po. Mabuhay si Pangulong Bongbong Marcos.
Ama ng lalawigan ng Oriental Mindoro, Governor Bonz Dolor.
Alam niyo po, masasabi ko, hindi pa siya governor noon eh. Congressman pa po ako. Yung ating butihing gobernador, siguro ikaw ang pangalawa na nagsabi sa akin, nung congressman ako, tumakbo kang senador. Nung una niyang sinabi sa akin yun, sabi ko, hindi, wala pa sa oras, kaya dahil one term pa lang ako ng congressman. Kaya siya nagsasabi, hindi, tutulungan kita. Marami tayong kasama, hindi mo lang nalalaman, at maraming susuporta sa'yo. Sabi ko, sige, tignan natin. Baka naman kakayanin. At mula noon, at ako'y tumakbo ng senador ng 2007. Kasi, bago pa noon, napupunta na siya sa opisina ko, doon sa Roxas Boulevard, kung maalala mo. At pumupunta siya doon, at lagi niya sinasabi, ito yung nagawa natin, ito yung mga nakausap ko, ito ang ating mga magiging kasamahan para sa national, dahil congressman nga ako noon. Eh, ako, sige, tuloy-tuloy natin. Mula noon, totoo nga ang kanyang pagkasabi at maraming nadala na naging kaalyado natin. Kaya naman, nung dumating ang panahon ng 2007, lumakas na ang loob ko at tumakbo akong senador. Kaya may malaking pananagutan mo, Gov. Ikaw ang nagdala sa akin sa national government. At ngunit pasasalamat ako sa iyo bilang gobernador at bilang personal na kaibigan sa lahat ng na itulong ninyo sa aking paghahanap ng magandang paraan upang mapaganda ang buhay ng ating mga kababayan at mapaganda ang Pilipinas. Andito rin po ang kinatawan ng unang distrito ng Oriental Mindoro, Congressman Arnan Panaligan. At ang kinatawan ng pangalawang distrito ng Oriental Mindoro ay ang isa pang, nako, matagal ko nang masyadong kaibigan ito. Mahahalata ang mga edad natin kapag ba kwento ko talaga. Pangulo pa ang aking ama. Eh, kami ni Congressman, Governor, marami nang pinagdaanan ito ng kaibigan natin. Ay siya talaga ay nandun at kasama namin na minalas lang tayo ng konti at nagkaroon tayo ng disgrasya at nawala yung ating isang kaibigan at yung kapatid. Pero mula noon, eh, talagang magkaibigan na kami at kahit no, kasama na rin yan nung tumakbo ko ng senador, kahit hindi namin kapartido, lumapit sila sa akin, pati yung kapatid mong yumao, si Jun. Lumapit agad, pinuntahan din ako. At sinabi, hindi, tutulungan kayo namin. Hindi na bale yung party politics. Eh, kami, nandiyan kami, kasama mo. At nagpapasalamat ako sa ang ating kinatawan ng ikalawang distrito, Alfonso Umali.
At si Carlos Imban.
Hanonoo, Katutubo Mangyan, sumasaka tulad ng saging, kadyos, kamote, kamuting kahoy, mga ube, nasira ng Bagyong Kristine. Pero po ngayon, kami po nagpapasalamat kay BBM Bongbong Marcos na kami ay binigyan ng ayuda. Sana po tuloy-tuloy ang kanyang suporta sa mga mamamayan o mahirap ng buong Oriental Mindoro. Kami po talagang sobra-sobra nagpapasalamat sa kanya na kami binigyan ng ganitong klaseng ayuda na para makaraos kami sa aming nangyari nung Bagyong Kristine. Sana po hindi lang ito, marami pang proyekto ang dumating sa atin dito sa Oriental Mindoro.
Po si Rosalie Anay, isang Hanunoo po. Kasapi po ng farmers. Mga saging, mga niyog po, marami po, produkto po. Ay po, nagdating po si Bagyong Kristine, nasira po ang aming halaman. Salamat sa Panginoon, nagdating po si Bongbong Marcos, natulungan po kami ngayon, bigyan kami ng biyaya. Sana po, hindi lang po akong matulungan niya, lahat-lahat po mga tao. Mahalaga po ngayon po sa mga magsasaka po ang bigay ni Bongbong Marcos para po sa kanilang panibagong maano ulit ang kanyang matanim, ipaano naman yung tanim, pabuhay naman, para kahit ano man yan, may kukunin po ng pagkain. Tapos may nabenta. Masasabi ko lang po ang Bongbong Marcos na sana patuloy po yung pagtulong sa aming mga mahirap, tsaka po sa mga tao kung may kailangan po.
Sa ating Pangulo, His Excellency Ferdinand Bongbong R. Marcos Jr., sa lahat ng ating Cabinet Secretaries, Senator Francis Tolentino, at sa lahat ng opisyales na naririto, mas lalo na po sa ating mga mahal na beneficiaries, isang mapagpalang umaga po. Kami po ay taos-pusong nagpapasalamat sa oras at sa handog na tulong para sa mga naapektuhan ng mga pamilya, magsasaka at mga mangingisda. Kaya't Mr. President, kami po ay nagpapasalamat sa walang sawang pagmamahal at pagsuporta sa ating lalawigan. Mabuhay po kayo, mabuhay po ang Cavite, at mabuhay po ang bagong Pilipinas.
Maraming salamat po, Governor Tolentino.
Babatiin ko po ang ating mga kalihim ng iba't ibang departamento ng national government. Eh, siyempre, uunahin natin ang anak ng Cavite na kanina nung pinapakilala ang gobernador ng Cavite biglang tumayo dahil naninibago pa siya sa bago niyang katungkulan. Siyempre, ang ating DILG Secretary Jonvic Remulla. <laughs> Kaya pala hindi ka natatalo rito, masyado kang ano. Ang ating Department of Agriculture Secretary, Secretary Kiko Laurel.
Ang DSWD Secretary, Secretary Rex Gatchalian. Ang kasama din natin, andito po ang ating senador, Senator Francis Tolentino. At ang, eto, ako rin, pareho kami ni Gov. Jonvic, Sec Jonvic, pareho kami, naninibago pa rin ako. Gobernador ng Cavite, Athena Bibiana Tolentino. Ang Vice Gobernador, Shernan Haro. Ang kinatawan ng ikapitong distrito ng Cavite, Crispin Diego Remulla. Kinatawan ng ikawalong distrito ng Cavite, Aniela Blanca Tolentino. Ang kinatawan ng Agimat Party List, Brian Revilla. Mga opisyal at mga empleyado sa pamumuna ng mamamayan at ang mamamayan ng bayan ng Tagaytay, ande, lunsod na. Ang lungsod ng Tagaytay sa pamumuno ni Abraham N. Tolentino. Sa lahat ng kasama ko sa pamahalaan, lahat ng ating pinakamahalaga na kasama natin dito ngayon ang mga benepisyaryo na kung kanino tayo ay mamamahagi ng kaunting tulong ngayong araw na ito, mga beneficiaries ng ating Presidential Assistance for Farmers and Fisherfolk. Lahat ng ating mga kaibigan, mga minamahal kong kababayan, magandang tanghali po sa inyong lahat. Kaya't mas pinaigting natin ang paghahanda, ang pagbuo ng mas matatag na mga sistema at ang pagbibigay ng tulong sa mga kababayan nating tinamaan ng mga nagdaang bagyo. Ngayong araw, nandito po tayo upang maghatid ng tulong sa ating mga Caviteño at Caviteña, mga kababayan nating labis na naapektuhan ng mga nakalipas na bagyo. Sa harap ng hamong ito, na naapektuhan ng Bagyong Kristine at Leon, ay pagkalooban ng 10,000 piso upang muling makabangon at mapalago ang inyong mga kabuhayan. Patuloy ang ating pagsusumikap maibalik sa normal ang kalagayan ng mga Caviteño at mga karatig na probinsya ng Calabarzon.
Kasama sa aming hakbang na pamamahagi ng tulong sa mga lubos na naapektuhan ng bagyo sa pamamagitan, kasama po ang DSWD, kasama po ang DOLE. Walang humpay din ang ating pamahalaan sa pagbabantay sa mga bagyo at epekto nito. Napansin nga natin na karamihan ng pinsala ay dulot ng lakas ng hangin, pagbaha at ang pagguho ng lupa. Kaya inatasan ko ang DPWH, ang DTI, ang DOST, kasama ang lokal na pamahalaan upang tiyakin ang kaligtasan ng bawat gusali at istruktura. Tiyakin natin na ligtas at dekalidad ang mga pasilidad laban sa pagbabago-bago ng panahon. Inaatasan rin ang lahat ng ahensya at lokal na pamahalaan na maging puspusan pa sa paghahanda laban sa mga nararating na kalamidad pa upang maiwasan ang pinsalang dinanas natin sa mga nakalipas. Tungkulin nating ihanda ang ating bansa, pagyamanin ang ating makabagong estratehiya at siguruhin ligtas ang ating mga kababayan. Nagtagubili na ako sa DILG at DENR na hikayatin ang lokal na pamahalaan na gamitin ang tinatawag po na Geohazard Map na ibinubuo ng DENR and Geosciences Bureau nang sa ganon ay makapagsilbing gabay mga landslide prone at bahain na lugar. Kasabay nito, inutusan ko ang DPWH, DENR at iba pang mga ahensya na muling suriin ang ating mga flood control master plan upang kayanin na natin ng ating infrastruktura ang tumitinding pag-ulan at pagbaha. Dito po sa Cavite ay pinapatuloy natin ang Cavite Industrial Area Flood Risk Management Project. Inaasahan natin na sa tulong ng proyektong ito na matatapos sa 2029, maiwasan na ang matinding pagbaha sa San Juan River Basin at sa Maalimango Creek Drainage Area sa Cavite. Sa DPWH, siguruhin natin na matapos ito sa madaling panahon at siguruhin natin na maganda ang kalidad nito upang kayanin ang mga pagbaha na dulot ng climate change. Mga minamahal kong kababayan, sa kabila ng mga pagsubok ating pinagdadaanan, naway pumaibabaw ang ating pagkakaisa at pakikipagkapwa.
Hinihikayat ko kayong lahat na manatiling matatag, magtulungan kayo at huwag mawalan ng pag-asa dahil ang pamahalaan kasama ninyo sa bawat hakbang ng inyong pagbangon. Sama-sama natin itaguyod ang isang maunlad at nagkakaisang bagong Pilipinas, saan walang Pilipino ang naiiwan sa oras ng pangangailangan. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Mabuhay ang sambayanang Pilipinas. Mabuhay ang bagong Pilipinas.
Maraming salamat po, Pangulo. Maraming salamat po, mahal na Pangulo. Dito po nagtatapos ang ating programa. Nagpapasalamat po tayo sa ating mahal na Pangulo sa pagbisita at pamamahagi ng Presidente.